Nababahala ang may-ari ng isang bakery sa Cebu matapos paputukan ng baril ng riding-in-tandem ang tindahan. Ang naturang bakery dati na raw pinagbabato. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Sa kuha ng CCTV na ito, makikita ang pagdaan ng riding-in-tandem sa harap ng isang bakery. Maya-maya pa, biglang bumunot ng baril ang angkas nito at pinaputukan ang bakery. Ang lalaking nakatayo sa gilid, muntik pang tamaan. Sa takot, pumasok siya sa loob ng tindahan. Sa iba namang anggulo ng CCTV, kita ang malapitan na pamamaril ng mga salarin. Halos mabitawan na ng mga sospek ang baril. Pareho silang nakaputing damit at naka-helmet. Bakas ang tama ng bala sa salamin na estante ng mga tinapay. Tumagos naman ang bala sa loob ng bakery at tumama sa refrigerator. Mabuti na lang wala pa ang nagtitinda nang mangyari ang krimen. Sa ngayon, nakikipagtulungan ang barangay sa mga pulis.
Hopefully, the PNP, makakuha na sila ng lead. They are now investigating the incident and hopefully ma-identify na nila kung sino yung mga suspects.
Base sa investigasyon, hindi ito ang unang pamamaril ng dalawang sospek sa parehong lugar. Noong una raw, naglabas din ng baril ang mga sospek pero hindi natuloy ang pagpapaputok. Sumunod, pinagbabato naman daw ang bakery ng malalaking tipak na bato. Nababahala naman ang may-ari ng bakery sa kanilang seguridad.
Kinakabahan at natatakot pag natotrauma na din pag may mga motor na dumadaan, lalo na kung nag-stop sila.
Hindi pa matukoy sa ngayon kung may malinaw na motibo sa pamamaril o kung nangtitrip lang ang mga sospek.
Pina-find out natin kung was it really to shoot somebody or talagang parang ano lang ba, parang indiscriminate yung pag ano nila, pag nung ginawa nila yung pagbaril. Tinitingnan nila kung ano yung anggulo ng pangyayari.
Patuloy ang pagtugis sa mga sospek gamit ang mga CCTV footage at ang plaka ng ginamit na motor. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.